Hello everyone! Welcome back sa aking channel. Ako po ang inyong Ahenteng Bisaya. So sa ngayon po, andito po tayo sa Bernardino Farm. Ito po yung pinaka-barangay road niya. Yan, sementado po. Kitang-kita niya naman, napakaganda na po dito. Yan, may community na, hindi po kami liblib. Yan, so as in, yung lote natin na 15 hectares, napakalaki po ng frontage niya. Tabing-tabi po siya ng sementadong barangay road. Yan, public road po siya. So may mga dumadaan na po dito na mga tricycle, may biyaheng tricycle po dito. Wala lang po siyang jeep na mga bumabiyahe po dito. Simula po sa highway, mga nasa 10 to 15 minutes drive po. So ito yung pinaka-entrance natin. Ito po yung pinaka-right of way natin. So yung pinaka-main road po is 6 meters wide. Yan. So is in tabing-tabi po siya ng napakagandang barangay road po natin. So walang kahirap-hirap po pumunta dito. Sa ngayon po, panay ulan. So ako muna po yung magsa-site viewing po sa inyo. So parang nakapunta na rin po kayo dito sa area na to. So simula dyan, ipapark po natin yung sasakyan natin dyan. Pasok po tayo dito sa Bernardino Farm yan. Walking distance lang para makita po natin yung available po na lote. Yan, itong mga katabing pinapakita ko, ito po yung mga dati po mga nakatira po dito. Hindi po siya kasama sa ating property. So dito po tayo mag-start dyan. Itong pinakagilid naman, bandang kaliwa naman, yan, mga sold out na kasi yan. Kaya hindi ko siya pinapakita sa inyo kasi mayroon na pong nagmamay-ari po dyan. Yan. So dito po, ayan, may mga nag-start na, may mga nagsipagbakod na rin. Yung mga unang nagsipag-avail po dito. Yung mga maswerte pong mga matatapang po na mga nagsipag-avail. Kasi dati po, as in, wala ka pang makitang talagang road tracing dyan, pero kumuha na po sila kasi murang-mura po siya. Yan. Ayan naman, malakas po yung signal dito. Makita nyo naman, malakas po yung signal po na Smart dito. Meron na rin mga internet po dito. So, walang kahirap-hirap. Meron na rin kuryente. Ito po yung mga nagsipagtayo na rin, nag-start na rin mag-build ng kanilang mga house. Yan. So, yung lupa po dito, hindi po siya patag. Mayroong part na patag, mayroong paslope. Yan, ito mga nagsipagbakod na rin. Malalaking lote kasi kinukuha. May mga nagtatanim-tanim. So, yun yung kagandahan talaga pagka lote po. Kasi kahit ano pwede mo siyang gawin. Wala pong restriction po kung anong klaseng bahay po itatayo nyo dito. Yan, pwede kahit kubo. Basta meron pong bahay. Ayan, iyan yung mga unang binungkal po dito para makadaan po tayo. Pagka mainit naman, pasok naman po dito yung four wheels. Bali sa ngayon kasi maulan, wag muna tayong pumasok kasi baka maputik-putikan lang yung mga gulong-gulong nyo. Kaya doon naman sa sementado, pwede naman muna i-park doon. Konting exercise lang muna tayo para marating natin tong pinaka-available na lote dito. Yan. So, konting baba tayo. Yan muna yung tsura ngayon. Siyempre, nakaano pa siya, hindi pa talaga siya totally developed. Pero kung develop na, wala na po kayong makuhang 1,000 per square meter, di ba? So, sa ngayon, habang ganyan pa lang ang itsura, kumuha na po kayo habang mayroon pa.
Yan, kitang-kita nyo po, matataba po yung mga lupa dito. Napakaganda po ng view dito. As in kalikasan, makitang-kita mo naman talaga puro green pa po dito. Pero yan naman, ang gagalawin lang naman kasi dito talaga as in yung kalsada. Pag napatapatan ng lote mo yung may mga puno na yan, may mga saging na yan, nasa sayo na yan kung anong gagawin mo, kung gusto mo siya talagang alagaan or pwede naman bawas-bawasan mo. Huwag mo na lang kalbuhin para hindi naman mainit. Itong part na to na may mga mahogany yan, ayan. Ditong side na yan, may bakante pa po dyan. Pwede pa po kayo mag-cut ng 1,000 square meter pataas. Yan. Kunting lakad lang simula po doon sa may barangay road. Ganon lang po siya kalapit. Kasi itong lote natin, 15 hectares, napakalawak po nito. Hindi ko po siya maikot <laughs> kagaya ngayon. Umuulan na po dito. Pero kailangan ko siyang puntahan para kung sakaling wala po kayong oras mag-tripping, wala po kayong oras pumunta po dito sa area na to, at least nakita nyo po. Yan. Hindi nyo na kailangan maglakad kasi pinapakita ko na ako na maglakad. Kahit maulan, kailangan maipapakita ko to sa inyo. Yan. May mga part po dyan na medyo as in, kumbaga elevated. Pero hindi po siya ibibenta kasi siyempre, saan mo naman ilalagay yung bahay mo, 'di ba? Pero i-develop naman yan. Yan, o, 'di ba? Yan. So, napakalapit lang po niyan. Napakaganda po ng area na to. Napakataba po ng lupa. Pwede po kayo mag-alaga dito ng mga panabong. Yan, madalas po dito yung mga kumukuha, yung mga nag-avail, kumukuha na, nag-aalaga po sila ng mga native na manok. Yan, kasi pinapakawalan lang. Pag may mga gano'n naman na mga gusto mag-alaga ng manok, kuha ka ng medyo malaki-laki naman para makapagtakbo-takbo, makagalaw-galaw naman yung mga alaga mo, rabbit, gano'n, di ba? Gusto mo naman magtanim-tanim, kung isa kang plantita, plantito naman, pwedeng-pwede po dito kasi napakaganda po dito ng klima. Kumbaga, as in, mataba po yung mga pananim nyo. Yan. So, balik na po tayo dito sa pinakakalsada. Yan yung papunta po sa highway, di ba? Napakalapit lang. Pwede mo na lakarin yan, elementary school yan. May mga tindahan na dito. Yung tubig naman po dito, deliver muna sa ngayon. Yan. Kasi kailangan pa kayo dito, kailangan pa namin ng maraming tao para malagyan po ng NAWASA. Ganun lang po kasimple. Sa mga gusto po mag-avail, mag-comment lang po kayo sa baba. Pwede rin po kayo mag-subscribe para updated po kayo sa mga susunod ko na mga video. Thank you so much sa lahat po ng mga buyer ko, sa lahat po ng mga nagtiwala at mga nag-avail. Mabuhay! God bless po sa inyong lahat.